Welcome sa inyong mga amigo sa isa na namang reaction video, sa isa na namang episode ng Maria Clara at Ibarra. Grabe yung mga banggaan moments last episode, no? Meron na naman kayong makakabangga si Clay this episode? Makakapag-bebe time na ba ng maayos si Ibarra at Maria Clara? Ano na naman kayang pag-eepal ang gagawin nito ni Sunny Side Up? Huwag na natin patagalin, atin ang panoorin. Let's go!
Padre. Ah, <clears throat> Padre.
Padre, wala ka na naman pasabing hayop ka.
Nais ko lang iabot sa iyo ito. <clears throat> Para yan sa iyong Magdalena.
Ano na naman yan?
Saluhan niyo na ho kami.
Tiya, parang hindi nakakahalata.
Andeng, maglagay pa ng isang plato, por favor.
Ah, gracias.
Naku,
Siguradong uh, masarap ang inyong handa at ako'y nagugutom na dahil buong araw akong hindi kumain.
tigas din ang mukha ni Padre Salvi. <laughs> Padre Salvi, pwede naman tumanggi.
<clears throat>
Ano ka ba naman? Gutom na gutom yarn?
Nabalitaan ko ang nangyari sa pagtitipon kagabi.
Hmm, chismoso ko din eh.
<clears throat> Sayang at uh, hindi ako nakadalo.
In fairness, ang cute ng dimples ni Father, ha?
Paano niyo ho nabalitaan, Padre?
Eh, chismoso nga yung buwang enang yan.
Hindi na importante yun, Maria.
Uy, guilty ang
Ngunit ako'y nagimbal sa pangkukulam raw ng inyong bagong katulong para kay Kapitan Basilio. <clears throat>
fake news ang putik.
Nagkamali yata ang nagbalita sa inyo, Padre.
Oo.
Parang doktor na iniligtas ni Miss Clay ang buhay ni Kapitan Basilio.
Sige, ibida mo pa, Ibarra.
hmm.
Para lalong magselos ang jowa mo.
Tila maraming kaalaman at karunungan ang mutsachang ito.
Tsapakin kita eh.
Nais ko siyang makilala, ahora mismo.
Wow!
Ah, Andeng, mangyari lamang napakitawag si Clay.
Demanding ka, Father, ha? Clay, this is the time. Ngayon ka na magtatakbo't maglamyerda, Clay.
Ay, naku. Pasensya ka na. Sumasakit kasi yung tiyan ko.
Lalagnatin ka ba?
Siyan, lagnat.
Hindi naman. Um, bigla lang humilab yung tiyan ko eh.
Tang to si Anding eh, oh.
Parang may nakain akong panis. Kailangan ko na nga maglaylo. Ako pa yung nilalapitan ng ko.
Ano ka mo?
Lapitin.
Banyo. Kailangan ko magbanyo.
Hindi ba ikaw ay abala sa pinapatayo mong eskwela?
Ano bang pakialam mo dyan, Padre Store?
Ako ay nagsadya rito upang anyayahan sina Maria Clara sa gubat bukas.
Hmm, inggit, inggit.
<clears throat> Sa gubat?
Oh, inggit.
Bakit naman kayo pupunta doon?
Wala kang paki, Padre.
Nais ko lang sanang bisitahin ang lupain ng aking ama.
Bakit hindi naman ako naimbita?
Inuubo ka na nga, imbitahan ka pa.
Hindi man tayo malapit na magkaibigan, ngunit nais kong suportahan ang pagpapatayo mo ng eskwela.
<laughs> Totoo ba yan?
Maaaring pag-usapan na lamang natin sa susunod ang inyong mga plano kung paano matutulungan ang eskwela.
Hmm nga, istorbo ka eh. Baby time yung dalawa eh.
Bakit hindi bukas sa salo-salo?
Inimbitahan ng sarili talaga. Tigas ng mukha.
Bueno, salamat sa imbitasyon.
<laughs> Hindi ka naman in-invite.
Susubukan ko sumunod pagkatapos.
In-invite ba siya? Hmm, nanggigigil na si Ibarra eh. Ramdam ko, pre. Ano? Ako na, pre. Ano, sabihin mo lang, Ibarra. Ako pupunta dyan.
Natatakot ako sa kanya.
Ngunit hindi ko siya inimbitahan, mahal.
Buti naman.
Siya lamang ang gustong sumama. Hindi ko naman mabawi ang imbitasyon at baka kung ano na naman ang masabi niya.
Basta kinakabahan talaga ako.
Ay, nako.
Kahit,
Teka lang. Naalala ko bigla kung anong mangyayari kay Padre Salvi at Maria Clara. Isasama pa kaya ng G M A yung part na yon? Ay, naku, hindi ko ma-imagine kung anong mangyayari doon. <clears throat>
kahit binanggit niya ang kanyang pagsuporta sa eskwela, hindi ko hayaang may gawin siya sa iyo. Subukan niya lang at ako ang makakaaway niya.
Ay, nako, Ibarra. Yan ang sinasabi ko.
Ako'y umaasa sa matagumpay na pagpaplano sa mga magaganap sa pagsasalo natin bukas.
You know? Organizer na si Maria Clara.
At maaari mo rin tanungin si Binibining Clay kung ang kanyang idea.
Huwag mo nang isali pa yon, Ibarra.
Tiyak kong marami siyang maitutulong sa iyo.
Para naman to.
Kung magiging mabuti ang kanyang kalagayan.
Gusto ko pa rin bantayan mo si Maria Clara. Dahil baka hindi lang ang puso niya linalason ng lalaking yon, kundi ang kanyang isipan.
Si se lo quiere, padre.
Pasimpleng pagmanipula din to si Salvi eh, no?
Bakit hindi ka marunong lumangoy? O takot ka sa tubig?
Hindi naman. Uh, marunong naman akong lumangoy kahit papano. Uh, mabilis lang ako mahilo sa bangka.
Paano kayo lalangoy ng nakabarot saya?
Sayang naman.
Ayokong mabigo o mapahiya ko na naman kayo ni Sir Ibarra. Lalong lalo ka na. Ikaw na kumukupkop at nagtitiis sa akin ngayon.
Kaya so, patawad.
Iniisip ko kasi yung mga bisita eh. Yung mga kaibigan mo.
Na-trauma na. <laughs> Na-trauma na.
Imbitado rin ba si Kapitan Basilio? Ayos lang ba sa kanya na may kasama kang mangkukulam?
Kung kailangan ko lang na ipaliwanag sa kanila ang iyong galing at ang iyong kabutihan na nakikita sa iyo ni Crisostomo, ay gagawin ko. Para hindi ka husgahan ng mga tao.
Okay, sige na. Okay, fine. Nung una kasi medyo nagdududa pa ako sa motives ni Maria Clara eh. Akala ko trap lang yung ginagawa niya para kay Klay eh. Pero after nung mga nakaraang kaganapan, parang nagkakaroon na si Maria Clara ng character development na nakikita niya na hindi kalaban si Klay at naiintindihan na niya kung bakit ganun yung pakitungo ni Ibarra kay Klay. Lumalabas na yung tunay na kabutihan ng puso ni Maria Clara dito. Okay. At natutuwa ako at si Klay eh aware na siya ay nagiging ano, medyo pasaway na at ano, uh, nagiging sakit ng ulo nung magjowa. Kaya nagiging maingat na siya sa bawat salita at kilos niya, no? Ganda ng character development ng dalawang Maria Clara, in fairness.
Sige na, sige na. Hanapin ko yung balanse ko sa bangka para di ako mahilo.
<laughs> Basta gala eh, no? Nawawala yung karamdaman eh.
At pra... Pangako, <laughs> magpapakatino ako bukas.
Siguraduhin mo lang, Beshi. Cute nilang dalawa dyan, no? Para mag-B F F na silang matagal, ganyan. Hmm, walang halong plastikan, talagang friendship-friendship, ganyan. Nax, ganda naman ng bangka nila. Saan kaya to? Ganda ng location, no? Ito na naman yung mga gatong girls, oh. Kasama lahat, eh, no? <laughs> Si Fidel ba yan? <laughs> Terno ba sila? Oh my gosh! <laughs> Nag-usap kayo, ano?
Ay, esa aquí la bruja.
Jesus!
Sí, otra vez.
Sí, una chica muy rara.
Ito na naman mga sulsulera girls na to.
Amigas, basta ya. Por favor.
Oo nga. Grabe, oh, may kakampi na si Klay, ha?
Ipinaliwanag ko na sa inyo ang asta ni Klay noong isang gabi.
Oo, no, napagalitan tuloy kayo ng leader.
Bigyan niyo siya ng pagkakataon katulad ng ginagawa ko.
Hmm, galing ni Maria Clara dun, ha?
Kung tayo kumpleto na, maaari na tayong sumakay ng bangka. Aasahan tayo ng ating mga panauhin sa gubat.
Walang kahit, walang kahit isang bahid ng pawis, no?
Vamos? Hintay!
Naku, yan ang mga pabida.
Por favor!
Klay, kumalma ka. Iwas muna sa gulo. Behave.
Oh my gosh! Nasa likod talaga ni Fidel! Oh my gosh!
Kapitan Basilio, Kapitana, salamat po sa inyo.
Kapitan Basilio,
My Filay heart is happy. Is so happy right now.
kung gayon ay tinatanggap ko ng malugod ang inyong hamon at pinapangako ko sa inyo na magiging matagumpay ang aking eskwela, Kapitan Basilio.
Bueno, sayang naman ang aking yaman kung hindi ko ibabahagi sa mga kapuspalad.
Vamos! <laughs> Yabang din ito na eh, no? Bilisan nyo na bago pa dumating yung padre.
Mga amiga.
Tingnan ninyo ang piloto. Ay, qué chico! <laughs> Hermoso.
Ang lalandi nitong mga lola niyo.
Siyang tunay, Neneng. Si Tino nga kayo, ang lilikot ninyo.
K J talaga nito ni Tia eh.
Hindi ang gawain ng mga mabubuting babae.
Parang di duman sa kabataan tong babae. Kasya ba sila dyan sa bangka? Parang hindi naman sila. Ah, dalawa.
Magandang araw, senyorita.
Okay. Elias.
Magandang araw sa inyo, senyor.
Yahoo!
Magandang araw din sa iyo, Ginoo.
Nax!
Napag-alaman na ba kung ano ang pangalan ng bandidong yan?
Ang pangalan po ng lalaki ay Elias.
Wow, lakas nung reveal ah. Don't tell me, sasabotahin ni Elias yan dahil puro mayayaman na nakasakay dyan. Ito na naman tayo, nag-overthink na naman. Sasama kaya yung mga nagigitara tsaka nagyuyukalele? Oh, ba't may pag-flashback? Hinihintay niya ba si Padre Damaso? Umalis na kayo bago pa dumating yung Sunny Side Up. Grabe, siksik na siksik yung episode ngayon. Ha? Ang daming nangyari eh, no? May mangyayari kayang twist na naman dito sa senaryo na to? Gagawin ba nilang kontrabida si Elias? Ano kayang mangyayari? Abangan natin sa susunod na episode. Hanggang dito na lang mga amigo. Bye-bye.